Yung gagawin natin, yung water pump na 1 horsepower na Eurostar. Bali, tinanggal nila doon sa straw kasi ayaw na raw sumipsip. Ngayon, check up natin kung anong naging problema niya at ayaw umakyat yung tubig. Bali, ayan, nabuksan na natin yung mga tornilyo niya. Tatanggalin na natin. Ayan. Bali, 4 na tornilyo yan. Ayan natin dyan. Ngayon, tingnan natin yung loob. Baka barado, kaya ayaw sumipsip. Bubuksan natin ngayon. Ayan. Yung kita natin. Ayan, may tubig pa pala. Ayan, nagkalat yung tubig natin dito. Ayan. Tingnan natin kung bakit ayaw sumipsip. Ayan, yung ilisi niya, okay pa naman. Umiikot pa naman siya eh, oh. Ayan. Okay pa naman yung ikot. Kaya lang, marumi yung loob. Ayan. Ayan. May mga dumi na. Oh. Ayan, ang daming dumi niya. Oh. Bali, lilinisin natin to. Tingnan natin yung loob kung may ano. Okay pa naman, wala namang bara yung panghigop niya. Nailis eh. Ayan, malinis naman. Ngayon, tingnan natin tong sa kabila. Yung pagsipsip niya. Ito. Ito yung partner niya. Ito ngayon yung titingnan natin ngayon. Ayan. Abante natin. Tihaya natin. Ayan. Ayan yung problema kung bakit hindi nakakabuga ng tubig. Ayan. Barado yung mga butas niya. Ayan oh. Oh. Ayan. Ang tubig ay dapat dito, ganyan, dito, dadaan. Ayan, dadaan dito. Papasok dito. Para didiretso dito sa ibabaw para ibuga niya. Ayan. Ayan, oh, matitigas na yung mga nakaharang na ano. Ayan, ang dami oh. Oh. Ayan, tatanggalin natin yan. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Dami niyang dumi. Ito talaga importante, itong butas na to. Ayan. Ayan oh, napakatigas. Sundutin natin ng screw. Ayan.
Ayan, oh. Ayan, oh, isa. Ayan yung bara, isa. Lahat ng butas, barado. Ito, pangalawa. Ang tigas na. Dahil uminit na, nalusaw na yung plastic na mga kapirasong straw. Ayan. Straw sa materyales. Ayan. Ayan, pangalawa. Tanggal na natin. Ngayon, ikutin natin. Ayan. Ito, pangatlong butas. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Barado rin. Ayan na, oh. Tatlo. Tatlo na. Ayan, tatlo. Bali, ano to? Limang butas to. Ayan. Oh, dami. Mga tumigas na. Ito, pang-apat. Ayan, barado rin, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. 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 Ayan, yung kanal. Tanggalin natin. Ayan, pang-apat. Ayan, ikot natin. Ito, yung panglima. Barado rin. Ayan, tanggalin natin. Ayan, matigas na siya. Hirap tanggalin. Ayan, oh, tigas na. Ayan, may materyales, may kapirasong straw. Ayan, oh. Ayan, lahat ng butas, ayan yung bara. Ayan, tanggalin na rin natin itong yung mga nandito sa mga gilid niya. Baklasin na natin. Ayan. Mga naipon. Yan ang nagiging dahilan ng water pump na hindi na umaakyat yung tubig, hindi na siya nakakabuga. Kasi barado yung mga butas. Ayan. Kadalasan, yung mga ganitong water pump na ginagamit sa mga plastikan, yun ang mga nagbabara. Pero yung sa mga bahay, bihirang magbara kasi tubig lang naman dumadaan. Eh ito, yung sinisipsip niya kahit na may filter sa ilalim, yung tubo niya, Nakakalusot pa rin yung iba, yung mga pino, hanggang sa naiipon dito sa loob. Ayan. Naiipon dahil sa mainit yung tubig, umiinit din yung pump. Kaya yung mga powder-powder, ayan, tumitigas na. Ayan o, oh. Ayan. Malinis na. Linisin natin lahat ng butas niya. Ayan. Mga tumigas na siya, mga powder galing sa machine. Ayan. Saka yung mga kapiraso, mga kaputol-putol na mga straw, mga materyales. Ayan. Ayan, nalinis na natin. Malinis na. Yung loob, wala namang problema. Hindi na natin yung tanggalin. Kasi malaki naman yung butas niyan dito sa loob. Kaya na yan itapon niya. Paakyat. Dito kasi dapat yan lalabas. Dito lalabas sa ibabaw yung tubig paakyat. Ito naman yung pangsipsip niya. Ayan, linisin natin tong kabila. Tanggalin lang natin yung mga dumikit na mga powder. Ayan. Bali, kulay pula na yung kulay ng water pump natin. Pati ilis eh, kasi halos mga colored na straw ang pinagagamitan nito. Colored na drinking straw. Yan na. Okay, malinis na. Wala na yung bara. Bali, i-assemble na lang natin ito ulit. Ngayon, pag na-assemble natin, tetestingin natin ngayon kung okay na, kung yung buga ng tubig eh babalik sa dati. Na kayang-kaya niyang iakyat doon sa tangke. Ayan, linis natin yung ano niya, pinakailis eh. Ang kapal. Kapal ng plastic na kumapit na, tumigas na. Ayan. Ayan yung natanggalan na natin, oh. Malinis na.
Bali, tatanggalin pa natin. Ayan. Ayan, nalinis na natin. Malinis na yung pinakailis niya. Ayan yung mga dumi, oh. Oh. Ayan, ayan yung mga hinigop niya. Ayan. Ibabalik na natin yan. Assemble na natin ulit. Ayan. I-assemble na natin. Ayan. Takip na natin ulit. Ayan. Naisalpak na natin. Lalagyan na lang natin uli ng tornilyo yan uli. Ayan na, ilagay na natin yung mga tornilyo. Higpitan na natin ngayon. Gamit yung socket wrench. Ayan. Ngayon, yung paghigpit niyan, paglapat dito, huwag nyo muna higpitan ng todo. Kailangan balance. Higpitan nyo uli dito sa ilalim. Ayan. Yung katapat niya, higpitan nyo. Iayos natin. Hindi pa masyadong nakabaon. Ayan. Kamayin muna natin kasi malambot pa. Ayaw pang gumana yung socket wrench natin. Ayan. Yan. Higpitan natin. Ayaw pa rin. Ayan. Gamit natin yung socket wrench para hindi mahirap kasi nakabaon yung tornilyo nito. Ayan. Higpitan na natin. Ayan. Nahigpitan natin dyan. Higpitan natin din dito sa ibabaw. Ayan. Kabilaan lang yung paghigpit niyan. Pagkatapos yan, dito naman sa ilalim. Ayan. Kontrahan yung paghigpit para pantay. Para hindi sisingaw yung pinaka-gasket niya na o-ring.
Okay. Ito na ngayon, tetesting na natin. Nilagyan na natin ng tubig. Antayin lang natin yung tubig na ano. Ayan na, ayan na yung tubig. Ayan na, may tubig na. Ngayon, paandarin natin. Ayan, mahina yung labas niya dahil free ano lang yan. Ngayon, saksak natin. Ayan na. Okay na. Bali, naglalabas na siya ng tubig. Ayan na, oh. Ayan na. Okay na siya. Ayan na. Oh. May tubig na. Okay na. Pwede na itong gamitin ulit. Bali, hanggang dito na lang, mga lods. Ganun lang yung pag-ayos ng water pump kapag ayaw umakyat yung tubig o ayaw lumabas yung tubig. Bali, buksan nyo lang at tingnan yung loob. Salamat, mga lods. Pa-subscribe na lang. Follow and share.